Ngayong araw nga, eto nga mga mare yung pagpapatuloy sa pagpapaganda nga dito at inaayos na nga rin yung bubong natin para hindi na nga tumulo. Pero syempre, bago ang lahat, simulan nga natin sa napakagandang umaga kahit makulimlim. Eto nga sila Ate Edith ay pumunta nga dito mga mare at sinamahan si Ate Princess para nga bumili ng barley natin. Pwedeng pwede nga kayo mga mare mag-walk-in kung malapit nga lang kayo basta may stock nga tayo. Sabi nga ni Mama, paubos na nga daw yung bigas kaya ito pinabili ko na nga rin sila Naki. Dito lang naman to mga mare sa labasan at pinasadya na nga rin ni Mama itong tubig. Halos lahat nga ng galon nga mga mare, wala na ngang laman kaya ito nga sila kayo Noli, sila na nga ang nag-igib dito. Dahil malapit lang naman din kasi mga mare dito. Kaya naman na yan, pagdating nila binuhat na nga rin nila mga mare. At sa wakas nga naasikaso na nga rin natin yung bubong nga natin. Dahil talaga nga mga mare kasing masakit din talaga sa ulo kapag umuulan tapos lagay kami ng lagay ng batya. Dahil yung kubo nga natin mga mare hindi talaga tumutulo tapos etong kusina for the tulo nga. Kaya sa wakas nagkaroon na rin tayo ng oras mga mare para asikasuhin naman yung atin. At eto nga si mama mga mare, abalang-abala nga rito oh. Kagabi nga napanood ko nga mga mare yung bago nga yung blessing tapos nakita ko ang ganda nga. Hindi pa kasi nun mga mare umuulan kaya talaga hindi talaga nakita yung problema. Kaya sabi namin siguro oras naman nga para ito naman ulit yung pagandahin natin. Kaya naman nga ito si Pangit pinagpatuloy na nga mare ang pagbabarnis nga dito kasi may mga ilan talagang parte na hindi pa niya nga nabarnisan. Doon kasi sa kabila siguro pagkatapos na nga mga mare ng ulan para nga mga mare hindi din masayang. Ito nga mga mare ang ginagamit natin, sobrang ganda nga niya, umaabot talaga ng sobrang tagal. Tingnan nyo nga mga mare, o diba ang kinang-kinang. Bali ngayon kasi nga mga mare, asikasuhin niya itong kisame. Marami nga rin natuwa mga mare sa nakaraang video natin, talaga namang daw nagmukha ngang bago. Kung titingnan mo nga rin kasi mga mare, akala mo bagong tayo nga lang ito pero hindi nga natin alam, mag-iisang taon na tayo. Pagkakatanda ko, December nga to mga mare ginawa. Natapos nga to December twenty-three, kaya naman talagang malapit-lapit na nga. Sadyang napakabilis talaga mga mare ng panahon, hindi natin namamalayan ay talaga namang napakatagal na natin dito. Minsan nga napag-uusapan namin ni Pangit yung pakiramdam na paslit ulit. Lagi nga namin nasasabi na napakabilis ng panahon. Habang tumatanda nga tayo mga mare, mas naisip nga namin tumatanda na nga rin yung mga magulang nga natin. Kung dati ay lagi nga tayo nakadepende sa mga magulang natin dahil mga bata pa tayo, pero ngayon ay kailangan na nating tumayo sa sarili nating mga paa. Minsan kasi mga mare, nakakamiss din talaga maging bata. Yung kinakatakutan mo lang yung magulang mo. Yung mga galit ng nanay natin na kapag nagkakamali tayo. Kayo rin ba mga mare, naisip nyo yun na talagang masarap bumalik sa pagkabata? Tipong bago ka matulog, nasa isip mo yung paglalaro at pagising mo, paglalaro pa nga rin. Siya, bago nga tayo mga mare makarating sa mga nakaraan, eto na nga mga mare yung ginagawa nila sa may bubong. Dahil alam nyo naman nga mga mare, ay talagang problema natin yung pagtulong nga dito sa bubong, kaya naman ayan inaasikaso nga nila ngayon. Dahil nga ngayon mga mare, sobrang daming ng bagyo, eh baka naman hindi na makatulog nga kami dito. Kasi mga mare, kapag umuulan talagang iniisip nga namin yun.
Kasi kung mapapanood yung nakaraan nga mga mare ay talaga naman parang bagyo dito sa loob. Binaha nga rin, eh ayaw na nga namin yun mangyari ulit. Kaya ngayon ay talaga namang sinolusyonan na nga natin at salamat din nga sa mga suggestion nyo. Tama nga kayo mga mare, sa expert nga natin paggalaw. Para isang gastusan na nga lang. Kapag nga mga mare hindi na talaga tumutulo, ayan papakabit na tayo ng cabinet dito kasi talagang nakakamiss din yung dating itsura nito. Kasi kung titingnan talaga natin mga mare, napakalayo na talaga ng itsura nito nung bago. Abay ngayon parang mga mareng tatlong taon na tong bahay na to. Pero kapag may mga cabinet na nga ulit dito mga mare, tiyak na mas gaganda nga ito. Syempre yung bahay nga natin, yung pahinga natin sa nakakapagod na mundo. Si Pangit nga nagtimpla nga rin mga mare ng juice para nga sa mga gumagawa. Hindi na nga rin nakapagluto ngayon kasi sobrang abala nga, kaya ayan mga mare, tara't kumain na nga tayo. Susunod na lang tayo magluto. Ngayong araw nga din pala pumunta nga itong sila Naki doon nga sa Hagonoy para bumili nga ng kawayan nila tita. Ilalagay nga to mga mare sa wire nga doon kasi magkakabit na nga rin daw ng kuryente. Kaya kailangan kailangan talaga yung sobrang haba nga ng kawayan. Kaya buti na lang sumama nga itong si Kuya Noli. Sobrang haba nga mga mare ng kawayan, no? Saktong-sakto to. Para nga hindi rin mga mare magalaw nga ng mga bata yung kordon. Kasi nga ang sabi ay maikakabit na nga daw ngayon. Tapos aantay na nga lang mga mare isang linggo tapos para nga magkaroon na ng kuryente ng tuluyan si tita. Para mas maliwanag na nga dun mga mare sa kanila. Tatlo lang naman nga mga mare yung kinuha nga nila kasi tatlo lang naman yung kailangan. Buti nga nung mga oras na to ay hindi talaga pala ulan. Pero maghapon talaga siya mga maring makulimlim. Dahil tapos na nga mga mare si Pangit sa may kisame, dito naman nga siya nagsimula. Dahil nga mga mare namumuti na nga rin ito. Paano? Ang tagal nga ni mama mga mare nakahanap ng floor wax. Sabi niya nga mga mare nakarating pa nga daw siya kung saan saan. Eh pero nga mga mare para kuminang nga din to, lagyan na nga lang din ng barnis kasi gano'n naman yung ginawa namin nung nakaraan. Kaya ayan, tamang lagay nga lang dito si Pangit. O di ba sobrang ganda ulit ng kubo natin. Napaka-presko nga mga mare sa mata, tingnan nyo oh. Kinagabihan naman nga mga mare, eto nga sila Kuya Noli kumuha nga ng malunggay at nanghingi nga ulit. Abay buti na lang hindi nagagalit si Ate Vilma sa kakahingi nga natin ng malunggay. Pagkatapos naman nga ni Pangit mga mare dun sa lapag, eto naman siya sa may pintuan. Habang si Kuya Noli, abala pa rin nga rito mga mare sa pag-iimay nga ng malunggay. Habang andyan nga si Pangit mga mare, ako naman naglalaba na nga rin. Sabi niya kasi maglalaba nga siya, kaya lang naisip ko pagod na rin siya sa kakabarnis. Kaya lang mga mare, nakaisang ikot pa lang ako, nakita ako ni mama, abay siya na lang daw. Siya na nga lang daw mga mare ang maglalaba. Kasi medyo hirap nga ako mga mare kasi ang laki na ng tiyan ko. Pero kereng-kere ko pa naman sana, kaya lang si mama eh ayaw niya nga. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit!